Na yan ay ipag-uutos ko, sugpuin ang lahat ng may jowa. Sila ay ikukulong at papatawan ng parusang reklusyon perpetua. Dahil naniniwala ako sa kasabihang sa Muntinlupa lang dapat may forever. At sa susunod na araw, imumungkahi ko ang pangatlo kong ordinansa. Presidential Decree Number 0030333. Presidential Decree 0030333. Presidential Decree 0033333. Size 3, color black sa brown gamusa. Ang ordinansang ito ay ang ordinansang maghihigpit at ipagbabawal na ang PDA. Bawal na ang PDA dahil hindi ko yan naranasan nung may jowa pa akong taga-PBA. Tama na! Ayoko nang magsalita. Mapapahamak lang ako. Kaya